Araw guys, dahil nagugusla kami ay nagsurusuroy na naman kami dito sa dagat namin at bawat madaanan talaga namin hindi namin papasayloin. At as you can see naman guys, napakaraming isda talaga at pinod trip na rin namin dito sa bahay namin at for sure na mabubungkag na naman at mawawagtang yung mabaho nito kaya samahan nyo kami. What's up sa inyo guys? For today's adventure ay manuno na naman tayo dahil matagal-tagal na tayong hindi nakabalik ng dagat at na-stranded tayo sa Davao kaya talagang binilisan na natin dahil hunas ngayon at kasama ko nga pala sila mama at sila papa dito. At ayan na nga, as you can see naman guys, napakahadlok talaga dito. At sa puntong ito, nakaabot na kagad kami at hindi na talaga namin pinasaylo yung kasag dahil nagpabuang-buang na naman siya. At as you can see naman yung kasag, nagkisi-kisi lang talaga. Kung nakikita nyo guys, napakalaking kasag. Kaya di na namin pinasaylo, binutang na namin sa galon. At napakasarap naman talaga ng kasag kapag kinuha mo. At dito sa dagat namin, yung kasag na talaga, yung mga unguhit sa'yo na sobrang dami talaga. At ayan na nga, as you can see naman guys, meron na naman ako nakitang isang bisis na kasag dito na napakalaki rin naman talaga at napakataba pa. At napakarami naman talaga ng kasag dito sa lugar namin. At as you can see naman si Nuno, hindi talaga siya nahadlok sa kasag. At ayan na nga, hinakop niya na at baka makapaakan niyang kamot mo no, impas ka talaga dyan at mayayayay talaga yan kapag napaakan niya ng kasag na napakasakit naman talaga. Alam nyo ba guys, dito sa lugar namin kapag gabi talaga ay yung hunas ay dito kami nanuno at hindi hindi ka mapapasmo dahil napakaraming isda talaga kapag gabi ka nano. At speaking of isda, may nakita na naman kami isda dito na nabudas na napakasarap naman talaga kaya di ko na pinasaylo, tinarget ko na ng pana na napakasarap talaga. At ayan ang kung nakikita nyo naman guys, napakaraming isda talaga dito sa lugar namin at yung iba nga natutulog lang kaya hindi na namin kinukuha minsan. Alam nyo ba guys, dito sa lugar namin ay promise ko sa inyo kapag nakapunta kayo dito ay hindi hindi kayo magmamahay sa sobrang dami talaga ng isda. At alam nyo ba kung anong marami rin dito, marami ring wakwak, pero huwag kayong mahadlok dito sa mga wakwak dahil pag napungot ako dyan sa mga wakwak, food trip ko sila dito. Advice ko lang sa inyo guys, kapag nanuo kayo dito sa dagat namin ay dapat may kasama ka dahil baka ikaw yung sima-simain ng wakwak, impas ka talaga. At sa mga nagtatanong nga pala kung wala si Ivy, hindi ko na sinama dahil masira yung beauty rest niya. Pinagpahinga ko na lang muna siya sa bahay dahil pag uwi natin ay medyo tignaw-tignaw. Ay nako, mabubungkag na naman yung mga saang ni Ivy dito. At speaking of saang, nakakita kami ni Nuno ng saang na napakasarap naman talaga. At sa puntong ito ay nalilipay na daw ako dahil nakakita ako dito ng itlog ng kwabutan na napakasarap naman talaga. Pero pagtanaw ko ay talagang medyo daot-daot na pala to. Tinilawan ko pa rin at pait-pait na yung lasa kaya hindi na magamit. Sayang na sayang to, ang sarap pa naman to kilawin. Ang kagandahan lang talaga dito sa lugar namin guys ay para ka lang namamasyal dito sa dagat pero sulbad na talaga yung mga pang-ulam mo at hindi hindi ka nagagastos at hindi hindi ka nabibili ng kahit ano pang mga isda dito dahil yung mga isda dito ay nangunguhit na talaga sa'yo sa sobrang dami. At ayan ang as you can see naman guys na medyo puno-puno na yung galon namin, puno-puno na ng kinason. At sa puntong ito dahil medyo puno-puno na yung galon namin ay medyo naisipan na namin na umuwi na sa bahay. At ayan ang as you can see naman guys, napakangit-ngit talaga. At sa puntong ito nakaabot na kami sa bahay at binutang na kaagad namin. At siyempre hindi na kami nagpadugay-dugay, binahilingan na kaagad namin. At ayan nga si Ivy, ginising ko na. At sa puntong ito ay medyo nagsubo-subo na kaya ibutang na natin yung tagad dito na napakasarap naman talaga. At ayan na nga, pagkatapos magsubo ay binutang na nga rin yung malamas natin at pati yung maisda at mga kasag natin na napakasarap naman talaga. At binutang na nga ni mama dyan dahil tutuwahin natin yan at napakasarap naman talaga ng sabaw niyan kapag hinigop mo. As you can see naman guys, alas 10 na nga pala to ng gabi at ngayon lang kami maghahapunan at binutangan na nga ni mama ng bitsin na napakarami para magbula-bula yung mga baba namin dito. At ayan na, kung nakikita niyo naman guys, nagsubo-subo na At siyempre mayroon din tayong mga kinilaw na konti dyan at ayan na nga, tinimpla na nga ni Papa. At sa puntong ito, nanguha na nga rin ako ng dahon ng saging dito dahil magbubudol fight tayo para ma-feel talaga natin ang pabungkag ng bahaw at napakasarap naman talaga kumain kapag nakabudol fight. At as you can see naman guys, binutang na kaagad namin yung dahon saging sa lamisa at binutangan na ni Mama ng bahaw na napakarami at napakasarap naman talaga. At siyempre binutang na nga rin yung kinilaw natin, parisa natin ng suka ni Bobby Vlog na napakasarap naman talaga. At ayan na, kung nakikita niyo yung sabaw guys, nag-star-star lang talaga at namituon pa sa sobrang sarap. At binutang na nga namin yung makasag at mga isda namin at sulbad na talaga yung panihapon namin dito kahit kunti lang yung kuha namin. Pero hindi hindi ka talaga magmamahay sa sobrang sarap ng mga isda at sobrang presko talaga at for sure na maglalaway na naman yung mga marites at magugusla na naman sa kakapanood sa atin. At shoutout na nga rin pala sa mga idol natin dyan na walang dagat at naglalaway na sa kakapanood sa atin. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. At speaking of shoutout, shoutout nga pala kay Ma'am Lynn Curada from Carmen, Davao de Oro na tumulong talaga sa amin na makatabok sa baha. Mabuhay ka ma'am hanggat gusto mo. At sa puntong ito, di ko na talaga pinasaylo yung napakasarap na kasag at isda. Talagang binirhan ko na at ayan na, sinausaw pa natin sa suka na napakasarap naman talaga. At ayan na nga, napakasarap din naman kumain kapag nagkinamot lang kayo dito. At kung nakikita nyo naman sila mama at sila papa at pati yung mga kapatid ko, talagang binirahan na talaga nila at nabubungkag na talaga nila yung mga bahaw dito. Alam nyo guys, napakasaya lang talaga isipin kapag ganito yung buhay nyo sa probinsya ay talagang makakamis at talagang hindi ka magmamahay at hindi hindi mo talaga ibabaylo yung mga ganitong mga pagkain na sobrang presko talaga at napakalibre pa. At siyempre kapag nagkilaw ka sa gabi ay hindi talaga mawawala yung coke para mahilisan ka at baka sumakit yung tiyan mo kapag hindi ka uminom ng coke. At hanggang dito na lang kami. Kung giganahan ka sa mga video namin ay huwag mo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo.